Police bawat kanto. Good morning guys, welcome muli sa aking uh, YouTube channel. Yung amo namin at saka yung misis ko pati mga bata. Ngayon pupunta tayo doon at uh, tatapusin natin yung mga nilaba, nilabang kahapon at uh, magluluto tayo ng pagkain para pagdating nila meron silang pagkain. Pagkasilip ko, bababa rin ako kasi dinryer ko kahapon yung ano, baga hindi pa natuyong mabuti. Uh, pagpapatuloy natin patuyuin. Tapos magluluto rin ako ng pagkain namin ng misis ko. Hindi masyadong nagkakain doon ng misis ko dahil yung mga pagkain nila hindi, hindi type ng misis ko. Hindi niya akuan. Kaya uh, bibili tayo ng isda, magluluto tayo ng sinigang gisado. Yung paborito niya yun. Okay guys, let's go. Guys, bumili ako ng tatlong paa, saka isang ganito. At bibili ako ng coriander. Yan guys, ah, nakabili na ako ng aking lulutuin. Uh, imamarinate ko muna to at ilalagay ko sa fridge. At uh, lalabas ulit tayo. Tapos ayusin natin yung kwarto pagdating nila maayos. Nandiyan kasi yung lalaki nagtatrabaho. Ginagamit yung kama, yung toilet. Kaya titingnan natin yun. Tapos bababa ako, mamimili naman ako ng ano, walang isda. Wala kasing sarado kasi ang palengke rito eh. Luluto ako ng sinigang gisado para sa misis ko. Para makakain siya ng maayos. Hindi siya nakakain ng maayos doon sa ano, sa outside. Dahil ang mga kinakain doon, salad, pizza. Wala siyang kinakain rice. Kaya uh, luluto tayo ngayon ng ano, masarap na pagkain para sa aming dinner. Kaya nakapagprito na ako ng ano, hindi na ako nag-video kanina dahil kailangan kong magmadali. Ito yung kay Paul, yung sa alaga namin. At yung manok na dinibone ko, nilagay ko sa oven, ayun o.
Tapos pupunta ako ng Carrefour, mamimili ako ng isda para sa mamaya sa amin ng misis ko. Darating kasi sila mamaya. Okay guys, uh, tatapusin ko ito at bababa na tayo. Ayan, luto na yung kanilang pagkain. Pwede na tayong bumaba. At uh, imamap ko lang itong flooring. Maraming talsik na mantika. Ayan o. Ito kay Paul, sa Madam, kay Musio, kay Elisa, tsaka Fritz. Meron tayong kanin. Ayan guys, at uh, bababa na tayo. Tatapon na tayo ng basura bago tayo pumunta ng ano ng Philippine Store. Bibili ako ng rekado ng lulutuin ko sinigang. Sinigang gisado. Bago tayo pumunta ng Carrefour, bibili tayo ng isda naman doon. Tapon lang ako ng basura guys. Ayan, tingnan nyo, ang init. Mag dalawang araw nang mainit. Pinapawisan ako sa gabi. Ayan, mag-abang na tayo ng, ano, ng uh, bus. Sasakay tayo ng bus fifty-two papunta ng Carrefour. Direksyon Saint Cloud. Nakabili na ako ng okra. Okra lang nabili ko, walang bok choy. Tingnan natin dito sa Carrefour, baka may bok choy. Init ng araw. Dito tayo mag-abang ng bus fifty-two. Yan, dito tayo sa kabila. Tatawid tayo. Ayan o, yung may tunnel. Ayan, sixteen minutes.
Haltestelle Porto. Danke. Ja, wieder alles die Deutschen, ne? Traurig. Hier wäre das gewesen.
Ang layo ng binabaan ko dahil malapit to kasi dito sa Roland Garros, uh, pinaglalaruan ng uh, tennis. Meron kasing naglalaro rito eh. Ayan, sarado. Walang babaan kasi doon. Uh, sarado kasi yung stasyon doon sa kabila. Meron kasing stadium dito malapit. Uh, bantay sarado ng mga pulis. Papakita ko sa inyo guys yung mga pulis na nakapalibot doon sa may stadium. Itong lugar kasi ito yung lugar na pinaglalaruan ng mga tennis. Kaya maglalakad tayo ng pabalik. Yan ah. Yan, may naglalaro dyan. Stadium din yan eh. Mga tennis court. Sobrang init. Itong lugar, ito to. Hotel yan. Yan ah. Bantay ng mga pulis yan. Lugar na yan. Yan. Yung pa sa hotel. Yung pa sa kanto. Yan kasi yung Roland Garros. Yung lugar na yan ah. May naglalaro dyan eh. Ayan, nakabantay mga pulis ang dami. At ang itong namang highway na to nakikita nyo, yan ang tinatawag na Perik-Perik. Ano na yan, highway na yan, sa labas ng uh, Paris at papasok ng Paris. Ito yung pupuntahan kong Carrefour. Diyan ako mamimili. Titingnan natin kung may, may isda pa. Dapat, normally dyan bumababa yung taxi, yung bus na yan, yung bus fifty-two. Yung sinakyan ko. Dap, dapat dyan bababa, kaso hindi nga pwede dahil sarado. Dahil may naglalaro dyan. Yung sa Olympic. Buti ngayon hindi na masyadong mahigpit. Papunta, pasok tayo rito. Tapos pabalik, doon tayo sasakay sa kabila naman. Pasok tayo rito. Ayan guys, tapos na ako mamili. Nakabili ako ng walang bar eh. Durat lang nabili ko. At uh, pabalik na tayo ng ating bahay. Sa bahay na. Magluluto na tayo.
Wala. Walang dumadaan na ano rito. Na bus fifty-two. Kaya hanapin natin yung daanan ngayon. Kasi sarado kasi yan eh. Bantay sarado kasi itong lugar na to eh. Dahil dito may uh, dito ginaganap yung ano, yung may isang palaruan dito. Yun yung Roland Garros, dito mga tennis naglalaro, kaya mas sobrang higpit ng security rito. Ayan, ba bawat kanto may mga pulis doon sa kabila. Ayun ang mga nanonood yan eh, yung pumupunta doon. Yan ang mga pulis yan, yung may mga militar pa. Kaya dito tayo, maghanap tayo ng bus fifty-two pabalik. Hindi tayo mag-abang ng bus fifty-two. Ito yung bus fifty-two, nakatambay dito. Pero hindi siya ano dito. Hindi siya tumitigil dito normally. Kasi nga maraming mga komplikadong lugar. Tulad dito, komplikadong lugar. May naglalaro kasi rito. Ah, sasakay na tayo. Ang haba ng nilakad ko. Ayan, mga pulis sa kanto. Yung pa sa kabila. Pulis bawat kanto.
Gare d'Auteuil.
Terrible ang init ngayon dito. Ayan ang temperature namin. thirty-two degree. Lalo na sa gabi, sobrang init.
Opéra.
Tumawag yung amo ko. Noong nasa bus ako, pauwi. Dumaan daw sa bahay at buksan ko raw yung ano, yung mga aircon sa kusina, sa kwarto, sa sala, tsaka sa sa lamunji yung kainan dun sa ano. Kaya binuksan ko lahat ng mga aircon para pagdating nila malamig na naman. Sobrang init kasi talaga. Kaya pabawi, pauwi na tayo. Ah, mag-umpisa na tayong magluto para pagdating ng misis ko kakain yun. Ayan guys, umuulan naman ngayon, no? Buti ngayon umulan para mawala yung init ng uh, singaw ng lupa, ng semento. Sobrang init kasi talaga. Kaya buti naman umulan, umambon-ambon para mabasa-basa yung ano, yung init, mawala ng konti. Dito na ako sa bahay, kakit ko lang. At ayan, oh, umuulan na. Umuulan na may araw siya. Ayan. Ay, pambira. Mainit pa rin yun. O, at least yung init sa semento at aspalto na nawawala ng konti. Pero yung init sa kuwan, yung araw, yan, mainit siya. Okay lang yan. Huwag lang yung mainit na sa, sa, sa lupa, mainit pa sa paligid. Okay guys, at uh, tayo ay mag-umpisa ng magluto. Yan guys, baba uli ako. Wala na palang bigas, nakalimutan kong bumili. At bibili rin ako ng tubig. Yan, tubig. Sarado ko lang pintuan. Bibili lang tayo ng, ano, ng five kilos para madali. At mag-iiwan din ako ng susi doon sa baba para pag-akyat nila Joyce. Yan ang mahirap sa bahay na mataas. Yung susi ng trabaho mo, yung bahay ng amo mo. Aakyat ka na naman ng seventh floor. Mahirap kasi maghanap ng bahay dito sa Paris sixteen. Ng bahay ay nasa baba lang. Puro nasa taas lahat. Mga service room. Yan guys, oh. Bumili akong bigas sa Philippine Store. five kilos lang to. Wala kasi yung binibila namin ng bigas, yung twenty kilos na elephant, kulay blue ang sako. Maganda kasi yun at mura pa. Dito, ito five kilos, ano na, twelve ninety.
twelve ninety euro. twelve euro and ninety centim. Yung twenty kilos na binibili ko na elephant na kulay blue. twenty kilos, ano lang, twenty euro lang. Compare dito mahal. Mga guys. Ayo. Ayan, may sasakyan. Malapit lang naman ang bahay namin dito. Daan tayo sa casino, bibili tayo ng tubig. Para isang kuwan na lang. Isang akyatan na lang. Dito, papasok tayo dyan. At bibili tayo ng anim na tubig. Anim na tig one point five. Ayan guys, dito na ako sa taas. Ayan, binili kong bigas. At ito naman yung tubig. Magsisimula na tayo magluto.